Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Tuloy pa rin ang laban para itaas ang sahod ng mga manggagawa sa Kongreso ayon kay House Labor Committee Chair at Rizal fourth District Representative Fidel Nograles. Sinabi ito ng mambabatas matapos hindi maipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill one one three seven six, ang panukalang two hundred peso minimum daily wage hike bill noong Miyerkules. Ayon kay Nograles, magpapatuloy ang sesyon ng Kongreso sa ikalawa ng Hunyo at may dalawa pang linggo mula noon para maipasa ang panukala. Inaprobahan sa ikalawang pagbasa ang House Bill one one three seven six noong Lunes, pero hindi ito sinertify bilang urgent ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Layunin ng panukala na magbigay ng aumento sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Sa ngayon, nanawagan si Nograles ng dagdag na suporta sa panukala para maipasa ito. Inirerekomenda ng Anti-Red Tape Authority sa Office of the President na pabilisin at gawing mas simple ang pagproseso ng medical at financial assistance sa mga Pilipino. Sa ginanap na twenty twenty-five Ease of Doing Business Economic Briefing noong Huwebes, sinabi ni ARTA Director General Ernesto Perez na pinangungunahan ng ahensya ang pagsasaayos sa proseso ng pagkuha ng ayuda sa mga ahensya ng gobyerno. Ayon kay Perez, hinihintay nila ang presidential issuance para padaliin ang mga requirements at proseso para makakuha ng medical assistance. Naghain na ang ARTA ng panukala kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para dito. Sakaling aprobahan ito ng Pangulo, mapapabilis ng hanggang isang araw ang pagproseso ng pagkuha ng ayuda. Magkakaroon na rin ng data sharing sa mga ahensya para hindi paulit-ulit ang pagsusumite ng requirements. Dagdag ni Perez, magiging kabahagi sa inisyatibong ito ang lahat ng ahensyang nagbibigay ng medical assistance tulad ng Department of Social Welfare and Development, Philippine Charity Sweepstakes Office, Philippine Amusement and Gaming Corporation, pati na ang Department of Health at iba pang mga ospital ng gobyerno. Iniimbestigahan na ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang pagbagsak ng military plane na ikinamatay ng isang U S service member at tatlong defense contractors sa Maguindanao del Sur. Ayon sa C A A P, nagsasagawa ng routine mission sa barangay Malatimon, Ampatuan ang Beechcraft King Air three hundred para sa security cooperation activities ng U S at Pilipinas nang ito'y bumagsak. Nanggaling umano ng Cebu ang eroplano at papunta ng Cotabato City nang bumagsak ito. Inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng insidente. Nakikipagtulungan naman ang Philippine National Police sa investigasyon ng C A A P at sa anumang gagawing search and recovery operations.
Magbubukas ng muli ang Department of Social Welfare and Development Academy para magbigay ng pagsasanay sa mga social workers at manggagawa sa pampubliko at pribadong sektor. Ayon kay Justin Cesar Anthony Batocabe, Director ng Social Welfare Institutional Development Bureau, malapit nang matapos ang pagkukumpuni sa eskwelahan at posibleng makapag-alok na ito ng klase simula Marso. Sinabi niyang kabilang sa mga iaalok nito ay ang mga training at short courses na tutulong sa mga social workers na makasabay sa bagong panahon. Dagdag ni Batocabe, nakikipagtulungan ang D S W D sa mga local at international partners para pagandahin ang mga certificate course, training at module ng eskwelahan. Nakikipag-usap na rin sila sa Professional Regulation Commission para maidagdag sa learning credits ng mga manggagawa ang mga kursong iaalok ng D S W D Academy. Itinayo ang D S W D Academy noong nineteen seventy bilang Social Welfare and Development Center in the Asia and the Pacific sa pangunguna ni dating unang Ginang Imelda Marcos. Ipinaayos ito para gawing sentro ng kagalingan sa community development at social work sa Indo-Pacific region. Kabilang ang pagsasaayos ng akademya sa mga prioridad ng D S W D sa pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian. Sa ibang balita, naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport ang isang mag-asawa na nagtangkang umalis ng bansa gamit ang pekeng Netherlands visa. Nabisto ang mag-asawang may edad twenty-six at twenty-eight nang tangkain nilang lumipad sakay ang Cathay Pacific flight patungong Amsterdam. Sa pag-iimbestiga ng mga tauhan ng immigration, inamin ng mag-asawa na nagbayad sila ng two hundred sixty thousand pesos para magpagawa ng pekeng visa at iba pang papeles. Hawak na ng Interagency Council Against Trafficking ang dalawa para sumailalim sa investigasyon. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, pursigido ang ahensya na protektahan ang mga Pilipino mula sa mga sindikato at manloloko. Nagbabala siya sa publiko na mag-ingat sa mga nag-aalok ng pekeng visa pa-abroad. Naaresto naman itong uh, Miyerkules ang isang fixer na nagpakilala bilang tauhan ng Bureau of Immigration at Presidential Anti-Organized Crime Commission. Napag-alamang binibiktima ng babaeng fixer ang mga asawa ng mga nakakulong na empleyado ng POGO. Hinihinga ng babae ang mga biktima nito ng tig-isang milyong piso kapalit umano ng pagpapalaya sa mga asawa nila. Ayon kay Viado, naka-blacklist sa immigration ang suspect at ang travel agency nito noong twenty twenty-four dahil sa pagsusumite ng mga pekeng dokumento.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood naman ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.